Ayan, at luto na po itong ating sinigang na alimango. Wow, at talaga naman po napakaganda naman po dito ng view. Napakamaaliwalas. Wow, nakain na po si Bobby.
<laughs> May alimango yan.
<laughs> Kanina yung First ay namin.
Sarap!
Kain ka na muna, Daddy. Mamaya ako habulin sa Andres.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Nagchat po sa akin si White at sila daw po ay gagala dito po sa palaisdaan bago daw po sila umuwi po sa kanila sa Verona. Si Bossing nga po ay maagang naman daw po ng kanyang mga bubo. Ay ginagapusan na po niya yung mga nahuli pong alimango. Meron na daw nagbabag. Alin Bossing ang nagbabag? Ah, ito ah. Ay atin ang isig ang mamaya. Itong nagbabag. Ay siya nga hani, natanggalan na ng sipit. Kapamanding mataba. Ayan po. Nagagapos na po si Bossing. May mga alimango pa rin po dito ah, na nahuli. Ayan. Meron pa rin po doon ah. Makapagsigang. Magsasaing daw si White doon sa kanyang lutuan na. Si Bossing po naman ay diyan lang nagpain sa harap. Mga ilang bubula kayang pinain mo.
Parang isa po.
Nakahuli po si Bossing ng malaking alimango. Babae. Kaso lang daw po ay payat pa. Kaya, payat pa po. Kaya po aalpasan po ni Bossing para tumaba. At ito po yung mga nahuli po ni Bossing na alimango. Nagbubukod po siya ng isisigang po namin. Huwag mo nang kad... Okay na siguro yan dalawa at ako naman hindi nagkakain ng alimango.
Tsaka gano'n, bukas at tatlo.
Wala ko na rin ito.
Oo. Sa akin nakukula. Naroon may isang tilapia doon ah.
At si Bossing po ay pauwi po muna sa bahay. Si Namilot po ay papunta po sa tabing dagat ay wala pong magbabantay kay Teo. Yan, at nandito na po si White. Oh, ay baktot! Daming dala! <laughs> Baktot, ah, si Andres.
Baba! Ah. Baba na at mabigat ah.
Pagod ka rin. Sige,
Oh, halika dito sa loob. Ah, nasa tabing dagat.
Sinilip.
Halika, Andres.
Ah? Oh, go to tita first. Go to tita.
Ah, yung, yung sinelas. Ayun ah. Bobby!
Hello po.
May dala po silang talong, sibuyas, sili, kamatis, luya. At kami po ay dito magluluto ng almusal. Si Bossing kanina ay maagap naman daw ay may dalawang alimango di ang sisigang
Abo, abo.
Wow!
natin. Tsaka may kasag pa.
Wow!
Isama na natin yung kasag.
Ayi, come here!
Ako po yung nagsasaing laang.
Tuwang-tuwa sa chicken. Halika na dito.
Aahonin ko po dito yung binihay ni Bossing na isda. May tilapia daw dito. Ah, ito. Maisahog din po. Oh. Oh, Andres, fish!
Oh, Andres!
Andres!
<laughs> May fish!
Wow! Andres, look!
Bobby!
Wow!
Sasahog natin yung isang tilapia.
Fish!
Ah. Nakadlula ng tito.
<laughs>
Kami po ay magsisigang ng alimango tsaka yung isang tilapia. Meron po tayo ditong talong na ilalagay. Tapos ito pakukuluan na daw po ni White. Ito po ay may mga rekado na. May asin, luya, sibuyas, sili at saka kamatis. Nagse-set up lang po si White ng kanyang paglulutuan.
Yan, para yung view eh. Yan na lang tayo.
Ah, para ya, ay ganda nga naman ang view dito.
Oh, nag-set up na doon si Daddy.
Pagluluto. Ah. Sasaklang na ni White.
Mga bata po, ang aking bantayan. Dalawa po ito. At makulit.
Di meron pa ka, meron pa yung kaunti sa saibing ko laang.
Malakas baga ka po, inay, Lilinisin ko na po itong isang tilapia.
At bukod sa alimango, si Ate Nos daw ay mayroon pang isang tilapia
Isang tilapia.
na isasama natin.
Ah. Ayan, at kuluan na po. Ah, pwede nang ilagay ang alimango.
Ah, ilalagay na.
Oo.
Ako na.
Lalagay na po ni White yung alimango. Ang sipit na, natanggal na. Yan, sige. Ah! <laughs> Ilubog mo na.
Matatapon pa.
Oh. Yan.
Muntik pang matapon.
<laughs> Tumagilid.
<laughs>
<laughs> Ay,
Muntik pa matapon yung sabawan eh. Lagay lang po yung alimango.
ay. <laughs> Yan. Mamaya na yung talong. Lulutuin muna natin itong.
Ay, yung isda mamaya na rin.
Oo, mabilis lang ngayon. Ay.
Parang kasya naman yata. Yung talong ay madami.
Oo, kasya naman. Oh, ay kung ilan lang magkasya ang talong.
Oo, iuwi mo na lang.
<laughs>
<laughs>
Ay, minsan ay kami dito rin nagluluto.
Ay, oo, hindi masyado. Iba pa rin yung nakukunan mo yun.
Oo, picture ko pa. Oh, no. Ito na mga anak. Oh, makulit ko mga alaga. Kung di ka pwede makalingat ng mga ito. <laughs> Woohoo! Woohoo!
Hindi pa pa
Kaya, ako na po yung nahihilo. Andres, do not pull, ha? Do not pull. Be careful there. Mm. Okay, okay, boys.
Ang init. Ayan, pinatabas ko na po kay White itong malalago dito ah. Para kita ang view diyan ah, sa fish pond. Baka kay maitak na ang kawan.
Oh, dirty yan, dirty. Kuya shoes, dirty.
Yan. Diyan sa puno mo anuhin eh.
Ano ba ang puno ito?
Para,
Eh, pwede lang itong putulin.
oo, yan na may marami lang dito.
Ah, damo lang ito. Ano?
Tsaka yan ay talagang tatabasin at para matanaw ni Bossing doon sa dulo. Kung may tao o wala. Ah. Yan, nakita na. Kaunti pa. Yung ba ang naka mga pako ah. Talagay ko na rin po itong isda. Ah. Yung isdang tilapia.
<laughs> Nagkasya.
<laughs>
Pinilit na. Maliit yung lutuan.
Lalagay na rin po natin itong mga gulay na talong. Pinagkasya. <laughs> Maliit po itong luto ni White pero pinagkakasya namin.
Pangkamping laang.
Ah. Lulutuin lang natin itong talong at okay na.
Okay na. Ang ganyan ang ano. Tama na rin iyo.
Wow! <laughs> Ayan po at na, oh, ay naawas. <laughs>
So, ano?
Maluluto na po yung ating sinaklang, yung ating sinisigang.
Okay. Kaya na ako ng kaunting-kaunti laang.
Oo. Malakas masyado ang apoy.
Mahirap ito, mahirap kontrolin, no?
Ah, uh-uh.
Ito yung nabili ko sa TikTok. fifty three hundred din, napakahirap kontrolin.
Maganda po ang aming pagluluto dito. Kaso lang ay natuluan na yung lutuan. Ay namatay na po ang apoy.
Oo. Puno-puno na ng tubig.
Nasa bauhan eh.
Oo.
Ililipat po ni White dun sa isang kawali. Eh. Ayan, inapoyan po ulit ni White ng bago.
Yan.
Yan.
Mami, makikiabot na ako ng talong. Ilalagay na rin na ini.
Pwede na rin ipaibabaw eh.
Oo.
Ayan, at luto na po itong ating sinigang na alimango. Wow, at talaga naman po napakaganda naman po dito ng view. Napakamaaliwalas. Yan po, at hinakot na uli ang lamesa. Kami dito kakain po sa tabing ilog.
Lipat tayo ng reception.
Oo. Pa ganito ay ta, pahaba.
Napakaba.
Pahaba na lang.
Oo, yan, pahaba. Yan.
Wow.
Nandito na rin.
Kasi babay mahulog.
Sina Bobby, hahawakan.
Bobby. Here.
Maghahayin ako ng kanin.
Hi. Hi. Sit there. Oh.
Nasaan pala yung isang kutsara kanina?
Oy! Hugasan ko, baka
Picturean mo tayo, Dad. Eto ah.
Ay, sige.
nandun.
Ayun ah.
Sige.
Ah, may isa pang kutsara. Oh, be careful, be careful. Be careful. No, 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 no.
Ito na lang ang kutsara.
Baka mat...
Maghahayin na po ako.
Gagawan pa tayo dito, ah, Bobby.
<laughs>
Okay, pray na tayo. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain nasa aming harapan. Pagpalain mo nga po ito, Lord, at may kalakasan po namin. Salamat po sa buhay ni Ate Nels, oh God. At patuloy mo nga po ang pagpalain ng kanyang buhay, ang, ang kanilang fish pond, oh God, at lahat ng gawa ng kanilang mga kamay, oh God. Salamat po sa iyong biyaya. In Jesus' name, amen and amen. Kain na tayo!
Amen!
Kain na po.
Kain na na. Abo, gutom na si Yayi, my
Yehey!
Gutom na si Ay, Daddy.
boy.
Mahilig sa ano yan.
Yes, sa rice.
Mahilig sa rice.
Wow, ano, pipicturean pa ninyo ito ah.
Ay, sige, ah, upo ka doon, ini.
Bago ahonin.
Ah, ah.
Baga na,
<laughs> Picture daw muna.
Picture daw muna bago ahoynin. Okay, sit down there, guys. Andres. Okay, with...
Daddy.
Wow.
Ayan. Okay.
Okay na.
O Janet,
Abo, mami.
<laughs>
<laughs> Galit.
walang kakain ng alimango kundi ikaw.
Ako nagwagi.
Abo,
<laughs> At ako hindi.
<laughs> Salamat.
anong ikaw ay yung si Bobby?
<laughs>
Si Bobby po eh.
Ika-count mo, tiyan na eh.
Mga kaitong isda ah. Katay putol right sa isda.
Opo.
Ay, si Kuya Emily baka bigla dumating. Walang.
Ay, baka yung sila doon na kumain sa bahay.
Oo.
Oh, maraming sipit.
Mm.
Kain po tayo.
Sarap, Daddy.
Sarap ng sabaw, ano.
Oo, ang sarap.
Yes.
Kahit walang asim.
Mm-mm.
Oo. Natural ano yan.
Mm.
Ito yung hinahanap ko, sinasabi ko kanina.
Natural ingredients.
<laughs> Ganitong lasa.
<laughs> Sabi ni, sabi ni Mami Janita eh, nagpapabili si Ate Nos ng mga gulay.
Apo. Hindi na ako bibili ng sinigang.
Ah, mustasa.
Ay pero walang sinabing sinigang mix.
Oo.
Ah, pero
Basta lang mga gulay at sa kabayo, doon na. Natural ang lasa.
Mm.
sarap pati natural ang lasa.
Kain na po tayo. Bobby. <laughs> Ikaw, White, kain na rin.
Mm.
Kahit sabay-sabay na.
E, babakin ko na yung ano, alimangot ng si Bobby.
Si Bobby maka...
Ito yung pangarap ni Janet na dito kumain sa tabi.
Oo,
Ay, oo.
<laughs>
natuloy din.
Natuloy din.
Natuloy din bago umuwi ng ano ah, provin ng Verona.
Opo. Thank you, Lord. Saka maganda ang panahon ngayon.
Okay. I give ay sabaw, mami.
Ah, sige. Ay, ito.
Ito yung gagawin kaway, itong kawayang ito, gagawin ni Bossing doong upuan.
Opo.
Oh, hindi pa nagagawa. Sa dami ng
Iniintindihan eh.
iniintindi.
Tama, may, may tinik ha.
Oo.
May tinik ito, my boy.
Hmm, sarap pa.
Sarap.
Sarap ng sabaw, ano?
Mm, sarap po ate.
The best.
Ito yung nahanap ko ng ano.
Wala siyang,
Mm. Yung sinigang mix kasi maano na. Mas strong yung lasa na sasapawan yung ibang
mm,
Okay, kakain po muna.
alimango.
walang piga, walang, parang bulang lang lang ito na wala nga lang bagoong.
Wala, opo, wala pang piga ito. Mm. Sarap. Lutong-luto.
Naluto ba yung talong?
Opo. Ito oh. Ito yung talong.
Kain po tayo. Pakaganda nga naman ang view.
Ano may?
Oo.
Ah.
Wow!
Oh,
<laughs>
Taba! <laughs> Pakita ko lang ang camera.
dilaw, oo.
<laughs> Grabe po, taba. Kita wait.
Dilaw, oo.
Puro taba ng aligi.
Salamat po ate.
Sige, ako'y kakalan sa bahay.
Aba yun sa alimango ah.
Abay, ako hindi na yung kakain. Una dito si Nachula.
Oo nga.
Oo nga.
<laughs> Aba!
At
Aba, dito pa mag-aaway.
Timmy!
Timmy?
No! Dito pa kayo mag-aaway, baka kami mapalmit.
Yeah, it's a cat, Bobby.
They fight.
Oh, they fight. <laughs> Andres, Mami, they fight.
They fight, daddy. They fight.
Tapos na po akong kumain. Si Janet po ay pinapakain muna si Andres. At mahirap maghimay kapag ka may hawak na bata. Hindi ka makakapaghimay talaga.
Si Bobby, doon na lang kakain sa kubo. <laughs>
<laughs> Siya nga, Bobby. Mamaya po pakainin si Bobby. Si Andres muna ang inuuna. Si Bobby, madali lang pakainin.
Pusa, Andres.
Yeah.
Ayan po, at si Timmy may kinakain na. Binigyan ko ng isda para matahimik. At yung dalawa po ni...
Oh, mami, pakita mo nga yan, mami. Yung nasa iyo ang hawak, ah.
Yung dalawa ni Winter ay nag-aaway. Binigyan ko po ng isda.
Yung likod. Yung likod, likod, likod.
Para hindi mag-aaway yung dalawa.
Yeah.
No, that is mommy. No, that is. No, that is mommy.
No color.
Sarap naman pong kumain dito.
Andres, yung talaga.
Wow, ganda ng view.
It's first ay namin.
Kain ka na muna, daddy. Mamaya ako habulin si Andres.
Yung napinggan ko ah.
Kakain na rin po si White. Pukpukin mo yung ano, sipit. Diyan ang malaman. Huwag yung kakagatin ng ngipin at yung inyong ngipin ay baka masira. Wow! Nakain na po si Bobby.
<laughs> May alimango yan.
<laughs> Sanay na yun ako, masama na ang loob.
Sarap!
May masama ang loob.
<laughs>
Oo, ngayon na yun na.
Sarap.
Napapangiti na uli.
<laughs>
<laughs> Ano kainin natin?
May nada ang bangka. Kain po! Ah.
Ay, hindi rin yan.
<laughs> Na, hindi nga. Kain po! <laughs>
Cat. Okay, Bobby, oh. Full alimango. Salamat po ate sa alimango. Tuwa si Bobby na ito. <laughs> Kaming dalawang mahilig magkain ng alimango.
Ah, ah.
Thank you so much.
Kami po ay tapos ng kumain.
God bless you po more and more. <laughs>
May baon si Bobby.
I love si Bobby.
<laughs> Tinitikman. Gustong gusto rin ni Bobby ng alimango.
Nakadami rin si Bobby ngayon ng alimango.
Ano Pakakainin ko na po yung ating mga pusa. Timmy! Oh, mukbang ikaw di yan, Timmy. Yung pong isa naming pusang kulay itim ay gala. Ayun naman po yung pinapakain ni Bossing pag nadating. Ayaw sumama itong si Winter. Halika, dali, kakain na.
Gaway.
Nabusog na yata ng isda ito kanina. Halika, kakain. Ano, ayaw mo pang kumain? Ha? Ayaw mo sumabay sa kanya? <laughs> Magkaaway pa kayo?
Kaaway pa.
Ha?
Birthday.
Magkaaway pa kayo at ayaw mong sabayan siya sa pagkain, ha? Ay, si Bossing kanina ay naman daw ng bobo. Ay, may huli. Bedo.
Wow!
Bumakas ka na ng dalawa. Baon mo sa Verona.
Wow!
Wow!
Salamat, Ate Nelson Bossing.
Oh. Ikaw na ang pumili kung alin di yan.
Aba, ikaw na. At kung pambenta ninyo yung iba.
Ay, kahit alin di yan. Yung babae para may piga.
Wala na sa akin na ngayon ibibigay.
Salamat sa Ate Nels and Bossing.
Sige.
More blessings po sa inyo.
Nakahuli po si White ng ano, midyad. Ay, bakit ikay lumusong na?
Nawala na yung biwas ko, yung pala yung sinuksok na.
Ay, pala nakahuli na. Wow! Laki. Ay, dalahin na ninyo yan.
Wow!
Pansigang ninyo sa Verona.
Wow, salamat po.
Meron nga in...
Ay, tiga mo na nga ito.
Matitikman ni Mama Sonia ang si Mama Sonia po ay nasa Verona at kami inaantay doon.
Ah, baka yan may tibo White. May tibo yan. Lagyan ninyo ng mustasa.
Opo.
Sinigang. Ay, manghuli ka pa at baka makakahuli ka pa.
Oo. Oh, ay, baka kayo naiinip na.
Salamat.
Tayo na. Kami na may padinahikan.
Ay, oo.
Tama na yung isa.
Oo.
Salamat.
Oo.
Oh.
Tama na yung isa, mami.
Yes.
Ayan po at kami
Itong backpack. Pwede na.
Huwag na.
pauwi na.
Kaya mo?
Oo. Sino na yung susi?
Ay, sige. Oh, no!
Ingat kayo sa biyahe. Bukas pa baga kayo, han eh.
Opo, at
Bukas pa si White daw po ay mananagbo pa ng isda sa Dinahican.
padinahikan.
Ayan kami po ay palabas na. Ako po ay magpapadaan na lang sa kanila sa bahay.
Ano, Bobby? Nag-enjoy ka naman sa maikli nating banding.
Saka sa pagkain ng alimango.
<laughs>
Ito, Bobby.
Ako po ay nakisakay na kana Andres.
Halika dito.
Kahit ako'y doon na lang mo ibabawait sa ano, sa may waiting shed at hindi na kayo pumasok.
Okay, give mommy.
Nang, mahirap din magpaliko ng mga ng sasakyan.
Aba, di malayo ang lalakadin mo.
Abay man, no, hayaan mo lang pang exercise. <laughs> Paminsan-minsan.
Doon ako magpapaliko sa kantuhan.
Kami po nagpapaliko lang nitong sasakyan dito sa may sasahan. Andres! Nagpakalong na si Bobby. Sila po'y pabiyahe na bukas. Ingat kayo. Ang balik po nila ay piyesta na ng anuling, kanananay.
Nana? Nana? Oh, nana pala eh, nana. Nana. Bye-bye.
Bye-bye, Andres! Ako dito na lang po bababa.
Bye-bye!
Tanggal na pala ng pajama si Bobby.
<laughs> Salamat!
Salamat po.
Bye-bye! Pauwi na po sila. Ako po'y naglalakad na lang. Hindi na ako nagpapasok at mahirap din naman pong magpaliko ng sasakyan dito sa loob. Maliit po ang kalsada.